O kuya, ba't tayo nandito? Akala ko ba kukuha tayo ng bagong salamin?
Eh, si Boss Bullet kasi nagyaya ng foodtrip eh, no?
Wala na ba siya kanin?
Oo, oh, wala na kanin.
O, dagdagan mo na to.
Uy!
Damihan mo naman.
Ay, ayan, nalagyan ko na ha.
Oh.
Sabi ka lang pag naubos yan.
Sarap pa.
Wow. Okay tong kanin mo, pare ko, malamig ah.
Malambot yan, pare ko eh. Oh, tikman mo ang aking kanin. Ano? Quality?
Quality.
O kuya, tapos na ako. Bili na tayo salamin ah.
Teka lang, nagmamadali ka. Hindi pa ubos sa akin, oh.
Nag-request nga pala sa akin yung kapatid ko na bilhan ko daw siya ng bagong salamin. Kaya pumunta kami sa Esca Optical na located dito sa San Juan, Manila. Sa mga taga San Juan dyan, eh hindi nyo na nga kailangan lumayo para bumili ng affordable at quality na eyeglasses. Dahil dito sa lugar nyo sa San Juan, eh meron ng bagong bukas na optical. Ito ang Esca Optical San Juan Branch na nag-o-offer ng mga quality na eyeglasses na swak sa budget nyo. At alam nyo ba na may pa-promo sila hanggang October 31? Buy one take one on Essilor Varilux and get free upgrade from Essentials Active Plus Blue UV to Light Adapt lenses sa lahat ng branch ng Esca Optical. Meron silang branch sa Carriedo, Baclaran, Santa Cruz at Recto. Ang maganda nga dito sa Esca Optical eh, start at 999 pesos, magkakaroon ka na ng quality at bagong eyeglasses. Located sila sa 199 N Domingo, San Juan City, Metro Manila. Tapat lang siya ng The Original Pares at tapat lang din ng Joyce Apartel at PS Bank. Malapit lang din sila dito at dito. Nasa Google Map lang din sila. Okay na okay dito guys, malawak ang shop nila. Malamig din kasi naka-aircon na. Tapos may mauupuan ka pa dito na malambot. Mabilis din pala magagawa ang salamin mo pag dito ka nagpagawa. Kasi may sarili silang pagawaan dito. Kaya habang hinihintay mo magawa ang eyeglasses mo eh may mauupuan ka dito. Sa sobrang ganda ng shop nila eh feeling mo nasa hotel ka. Pero affordable lang ang mga eyeglasses nila dito. Sobrang dami ring pagpipilian dito. Baka nga yung gusto mong salamin na hindi mo mahanap sa ibang shop eh baka dito mo makita. Meron silang mga pambata na eyeglasses na rubber ang frame kaya hindi basta-bastang mababale. Meron din silang mga pang sports dito tulad na lang netong hawak ko. At alam nyo ba na may sarili silang brand ng eyeglasses? Ito ang Esca Sunnies. Grabe ang astig nito. Sa sobrang daming mga eyeglasses nila dito eh hindi ko na alam kung ano ang pipiliin ko. Pati nga yung kapatid ko hindi makapili. Dahil sa sobrang daming eyeglasses dito na magaganda, hindi makapagdesisyon kung ano ang kukunin niya. Kasi ang dami niyang salamin na nakita na bagay sa kanya. Syempre, may kasama na rin yan na eye check up.
Okay na po. Ito ma'am yung ginagamit yung grado ng salamin niya ha. Sige po, paano lang po ako dyan. Pakibasa po ako, ma'am.
X C X C B E B O.
Pag ito po.
O N X B E N S.
Okay, malinaw naman sa inyo, ma'am.
Opo, malinaw.
Nga pala, meron silang transition dito. Hoya brand and Essilor brand, FDA approved. Ito nga yung mga eyeglasses na pag natapatan ng liwanag eh mag-iiba ang kulay. Tulad na lang netong Hoya brand nila. Ganon din sa Essilor brand na kapag natapatan ng liwanag eh mag-iiba ang kulay. Kumbaga, magda-dark siya. Mga ilang minuto nga lang eh gawa na pala yung eyeglasses ng kapatid ko. Kaya chinek niya muna. Tingnan nyo guys, clear yan. Pero pag natapatan ng liwanag eh magda-dark siya. Kaya tuwan-tuwa na naman yung kapatid ko, oh. Meron na rin kasamang lagayan yan na may microfiber cleaning cloth na panglinis sa lens at may pa-freebies pa. Kaya para sa iba pang detalye eh bisitahin ang kanilang FB page.
Bale guys, ito nga pala yung order ko sa may Esca Shop. Ito nga pala yung binili kong salamin. Shades lang tayo. Ito yung kanyang lagayan. Ayan. Tapos, ito yung ginet ko. Ayan, oh. Pang genggeng man. At bale, ito nga pala yung kanyang brand. Esca Sanis. Yan. Sariling brand ng Esca Shop. Tingnan mo kung gaano ka-quality yan, oh. Ganda, di ba? Yun, oh.
Kaya sa mga taga San Juan, Manila dyan o sa iba pang lugar na ayaw makipagsiksikan sa ibang optical shop eh, tara na sa Esca Optical San Juan, Manila.